Okay, so ang motor mo ba ay CDI o stator drive? So ayan, panoorin mo to mga idol. Alright mga idol, meron tayong video ngayon na nagko-convert ka ng 4-pin na CDI na galing sa 6-pin na stator drive na mga CDI. So ito yung ginawa namin. Nangyayari kasi dyan mga idol, nasusunog yung primary coil pag hindi mo tinanggal. Pag kinonvert mo sa battery operated yung CDI na galing sa stator drive. Alright, so Wave 100 yan mga idol. Yan yung kinalas namin. Kasi namamatayan, nag-overheat. Umiinit lang na umiinit yung habang umaandar. Umaandar siya kasi naka-battery drive naman. Ang problema natin dyan mga idol, nasusunog yung kanyang primary coil. Nadadamay dyan yung pag nag-overheat yung primary coil, umiinit yan. Hindi kasi nakakalabas yung kuryente. Ang nangyayari, nadadamay pati yung charging coil. Yun, papunta sa regulator. So ang nangyayari, nainit din yung charging coil, nawawala yung kuryente niya kasi na umiinit nga yung stator, so nawawala yung kuryente, humihina. Nadadamay sa ground yan mga idol. Kaya humihina yung labas ng kuryente, humihina yung kanyang charging, humihina yung kuryente papunta sa regulator. Ang nangyayari, yung battery ang nagsasuffer. Hindi siya masyadong tumatagal yung battery kasi naiiga. Okay lang yan mga idol kung malapitan lang yung mga biyahe nyo. Pero kung araw-araw malayo yung biyahe nyo mga idol, iinit ang iinit lang yan, magsasuffer dyan yung battery natin. Hindi tatagal yung buhay ng battery natin dyan. Alright, so yun lang mga idol. So kaya ginawa namin dyan, kinalas namin yan, yung mismong primary coil ng stator para hindi na siya umiinit. Alright, peace out.